Let's go, my friend! May napumunta sa labanan ng walang baril. Sino walang White Christmas? Teka, anong kakantay ko?
Ayan tayo. Ay! Ako ah. Ah? <laughs>
Ayun ang Vergara, tara! Oo, lahat na nasakay! O, sanap na iba. O, sakay mga senior.
Ay, una mga senior, basta ako mauuna. Sorry. Kasabit na lang ako. Hindi, huli ako. Kasabit na rin ako sumabit eh.
Kaway, kaway kayo dyan. Kaway, kaway.
Sa YouTube.
YouTube tayo, YouTube. Kaway, kaway.
Wala siya, dito na yun.
Wala, di matama.
Doon na sakay!
Pagkatapos ng caroling namin ay bibilangin sa isang restaurant or kainan. Araw-araw kasi ang aming hatian ng aming napangarolingan. Ayan, masaya kami, kwentuhan habang kumakain. Ito na yung aming bonding moment. Actually, sila yung mga naging kaibigan ko sa isang videoke house, sa isang shopping mall or sa marketplace mall sa Kalentong or Kalentong Mandaluyong. Ayan, nako. Pagkatapos kumain, uuwi na.
Maraming salamat sa iyong panonood sa video na ito. Tuloy-tuloy lang po ang paggawa ng kabutihan. Dahil kapag tayo po ay gumagawa ng kabutihan sa kapwa, ay may magandang balik po ito. Iwasan po natin ang maging fault finder. Pakatatandaan po, digital po ang karma. Bye!